Nakarating na sa Vietnam ang ilang administrators ng City of Malabon University at mga delegates ng Malabon LGU para dumalo sa 1st International Academic and Research Forum. Para sa ibang detalye, makakasama natin live mula Ho Chi Minh, Vietnam, si BA in Journalism Program Chair at CMU I-Connect Advisor, Professor Jen Tan. Ma'am Jen, ano po ang ating inaasahan dito sa forum na ito?
Carlo, mga scholars, policymakers at industry leaders ang dadalo sa unang International Academic and Research Forum na inorganisa ng language consultancy company na Syntax Savvy Sprachen dito sa Vietnam, katuwang ang City of Malabon University. Forging the Future, Good Governance, Business and Education for Nation Building ang tema ng naturang forum na layong mapagsama ang mga eksperto mula sa iba't ibang sektor at makapagbahagi ng mga ideya patungkol sa governance, business at education. Kabilang sa mga dadalo sa Academic and Research Forum, sina Syntax Savvy Sprachen CEO Mr. Panginorin Kawile, Malabon City Mayor Jeannie Sandoval, City Administrator Dr. Alexander Rosete at iba pang konsehal ng Malabon City. Dadalo rin ang administrators ng CMU, kabilang na sina CMU President Dr. Glenn D.V. De Leon, Vice President for Academic Affairs Dr. William Enrique, Vice President for Administration and Finance Dr. Porfirio Catolico Jr., University Secretary Dr. Ali Agustin, gayon din ang mga dekano at ilang program chairs ng CMU. Magsisilbi namang keynote speaker si Mayor Jeannie Sandoval at kanyang tatalakayin ang corporate governance and sustainable business practices. Plenary speakers naman sina Dr. Sung Kwan Park, ang CEO ng SK Center for International Exchange, Dr. Luke Nguyen, ang founder ng Luke Nguyen's Academic Network at Country Director ng ICEPD Thailand, at Dr. Chona Kayabat, ang Dean ng College of Business Administration and Accountancy ng Southern Luzon State University. Carlo, mamayang hapon ay makakaroon ng presentation ng iba't ibang research at panel discussion sa mga participants ng naturang forum. Bukas naman, huling araw ng event, ay makakaroon ng isang closing ceremonies kasabay ng distribution of certificates. Carlo?
Maraming salamat, Professor Jen Tan, nag-uulat live mula Ho Chi Minh, Vietnam. Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Carlo Luis Candelaria, konektado para sa Kabataang Malabueño.